Ako po'y nagagalak, Mayor, na nandito po kami ngayon ulit sa Palimbang na magdi-distribute ng mga benepisyo ng mga bigay ng ating pong mahal natin na presidente. Imagine nyo po, umiikot ang ating presidente na Bongbong Marcos. Siyempre, yan po ay dinadaan po sa ating DSWD with the head of po na si Rex Gatchalian. Siya po ang namimigay po, dinadaan po ang ating mga budget. Tandaan nyo po, yung budget na yan, bihira. Ngayon lang po tayo nakakaranas na halos every month meron pong binibigay sa mga munisipyo-munisipyo. Wala pong pagod ang inyong governor, pumupunta sa Manila, umiikot sa mga department para humihingi ng pondo para iparating po sa atin sa probinsya ng Sultan Kudarat. Sana ipagpatuloy ninyo ang suporta kay Mayor Jonaim Capina. Sana ipagpatuloy ninyo para po yan ay magkakaroon tayo ng tuloy na tuloy na kapayapaan at development po dito sa munisipyo ng Palimbang. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah, nang dahil po sa tiwala at pagmamahal ng national government, ipinagkatiwala ng ating minamahal na Pangulo sa atin na ayon sa ating patakaran, na ayon sa ating pag-aaral at pagsususi ng ating mga kinakailangan na ibibigay. Sabi namin, importante na ang ating mga kapatid sa MILF ngayon ang makakapatanggap ng tulong mula sa national government. Kaya ako po ay masaya na sa araw na ito meron tayong 600 beneficiaries. Ang bawat isa ay makakatanggap ng 10,000 pesos each. Na kung kami po ang inyong aasahan, ito po ang mga programa ipagpapatuloy natin. At ito po, inshallah, ang makapagbigay ng tulong sa mas nakakarami. So sana po patuloy ang ating pagkakaisa, patuloy po ang ating pagiging isang ummah na katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang ummah o isang nasyon natin ay parang katawan. Pag sumakit ang isang parte, nagre-react ang lahat upang tulungan, upang ayusin ang problema. Manatili po tayong nagkakaisa, mga Muslim. Dahil katulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi niya babaguhin ang kondisyon ng tao kung hindi muna baguhin ng tao kung ano nasa kanilang mga puso. Inshallah, patuloy po suporta, tiwala at pagmamahal ninyo. At inshallah, patuloy po ang pag-angat ng Palimbang at ng lalawigan ng Sultan Kudarat. Maraming maraming salamat. Shukran. Assalamualaikum warahmatullah. Isang magandang hapon. Magandang hapon po sa ating lahat. Mabuhay ang Palimbang. Mabuhay ang Sultan Kudarat.